Sa pagsisimula po ng Kongresong ito, sinabi po ng House leadership that the 2026 budget will be the most transparent budget, the most open budget. Pero parang hindi po natin tinupad ang pangakong ito. Akala po natin totoong magbabago na. Akala po natin totoong magre-reforma na. Pero itinago lang pala ang mga questionable pondo under the guise of unprogrammed appropriations. I vote no on the General Appropriations Bill. Thank you, Madam Speaker.
Isang magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Ako po si Jas Vlog. Rekta na kagad tayo, mga kababayan. Gusto ko pong i-share po sa inyo ito, yung naging talumpati ni Sagip Partylist Representative Paolo Henry Marcoleta tungkol dito sa pagpapaliwanag niya kung bakit bumoto siya ng no sa pagpasa ng General Appropriation Bill o HB 4058 sa ikatlong pagpasa sa mababang kapulungan, mga kababayan. Bueno, hindi na natin na patatagalin yan at bibigyan ng mahaba pang introduction. Panoorin natin ng sabay-sabay ang bidyong ito, mga kababayan.
Madam Speaker, distinguished colleagues of the House of Representatives, I rise today to register my vote no on the third reading of the General Appropriations Bill. While this representation recognizes the necessity and urgency of passing a national budget, Congress should always commit to fiscal responsibility and institutional integrity. These compel me to oppose this measure based on the following critical grounds. First, the retention of unprogrammed appropriations amounting to 250 billion runs counter to the growing demand for transparency and fiscal discipline. These funds, outside the regular budget and subject to broad discretion, have long fueled public distrust. Sa pagsisimula po ng Kongresong ito, sinabi po ng House leadership that the 2026 budget will be the most transparent budget, the most open budget.
Pero parang hindi po natin tinupad ang pangakong ito. Akala po natin totoong magbabago na. Akala po natin totoong magre-reforma na. Pero itinago lang pala ang mga questionable pondo under the guise of unprogrammed appropriations. For a new member of this chamber, this is not just a line item. It is a test of whether we will continue old habits or chart a more accountable path. Second, the reduction of the Office of the Vice President's budget to 733.2 million, reverting to its 2025 level, disregards the real and tangible work done on the ground. As someone taking my first stand on the national budget, I believe that public service should be funded based on impact, not politics. To ignore performance because of political alignments weakens institutions that we should be strengthening. Third, the huge allocation of 1.4 billion to the Presidential Communications Office for ASEAN to 2026 reflects misplaced priorities. While hosting international events has its place, it should not eclipse the basic needs of our citizens. As a new legislator, I am expected to help build a future budget culture that puts substance over show. At bilang panghuli, the budget process continues with marginalization of regular Appropriations Committee members. Madam Speaker, may I request for a 1-minute extension?
You may proceed.
Ako po ay miyembro ng Appropriations Committee. 134 po kami na miyembro nito. Ngunit hindi ko po naramdaman masyado ang aking partisipasyon sa committee na yon. Dahil mangilan-ngilan lamang ang may kapangyarihan na mag-approve o mag-deny ng mga amendments. Halos 14 lang sila na miyembro ng Budget Amendments Review Subcommittee o yung BARC. Sila lamang ang nakapangyayari at nasusunod sa budget amendments. The creation of the subcommittee effectively concentrated power to approve or deny amendments to a few members, marginalizing the broader membership of the committee, and how much more the public that was promised transparency over the process. The reasonable addition of funding for relevant programs were not given credence, and yet glaringly unexplained items were accommodated in the proposed budget. Parang napagod lang si Cong Eli Fernando at si Cong Tinio sa mga budget debates, pero wala rin nangyari sa kanilang mungkahi.
This undermines the collegiality that should be a guidepost for the committee and stifles the value of the open democratic debate over the allocation of public funds. I'm winding up, Madam. Let the record reflect that my opposition is a stand for fiscal responsibility, transparency, and the fundamental integrity of our legislative process. For these reasons, a deficit in procedural transparency, the proliferation of ambiguous unprogrammed funds, and the effective marginalization of regular legislators in the deliberative process, I vote no on the General Appropriations Bill. Thank you, Madam Speaker.
So yun po mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay, narinig po natin yung pagpapaliwanag ni Congressman Paolo Henry Marcoleta ng Sagip Partylist, mga kababayan. Marami siyang mga punto, marami siyang mga sinabi kung inyong napakinggan, pero isa ang tumatak sa amin na dapat anya magamit yung mga pondo sa mga masustansyang mga dapat na paggugulan, mga kababayan. Isipin mo mga kababayan kung napansin nyo yung sinabi niya, yung pondo ng PCO umaabot ng 1.4 billion yata yun, mga kababayan. Samantalang yung pondo ng BP na 900 yata yun, pero binawasan pa nila, naging 700 plus na lang. At ang isa pa dyan, mga kababayan, napakarami nila na membro ng General Appropriation. Pero parang 14 lang yata yung nagdidesisyon. Samantalang 137 yata o 134 silang lahat na membro, mga kababayan. Parang iniitsapwera sila, mga kababayan. Yun yung mga dahilan. Mga kababayan, mabuti at may mga ganitong congressman na tumatayo at ipinaglalaban kung ano yung tama. Katulad din ito ng kanyang ama na senador na ang gusto nila ay sa tama lang talaga. Kaya suportahan natin yung ganitong mga klase ng congressman, mga kababayan. Sapagkat dito may maaasahan tayo sa mga ganitong mga mambabatas. Bueno, yun lang ang aming maisishare sa inyo, mga kababayan. Paki-comment nyo naman sa baba kung ano po yung naging obserbasyon ninyo. Ano masasabi nyo dito sa pahayag na ito ni Sagip Partylist Representative Paolo Henry Marcoleta, mga kababayan. Maraming maraming salamat po sa inyong mga patuloy na pagsubaybay at patuloy na pagsuporta sa ating munting programa, mga kababayan. At muli po, ang inyong lingkod, Jas Vlog, bumabati po sa inyong lahat ng isang magandang araw at anuman po ang inyong ginagawa ay lagi po kayong mag-iingat.